Balik Maynila na ang mga nagbakasyon sa mga lalawigan at balik trabaho na rin bukas. Kaya naman ngayong Easter Sunday, inaasahan po ang buhos ng mga biyahero sa mga terminal ng bus at mga pantalan. Nagbabalik si Joshua Garcia.
Libo-libo ang inaasahan ngayon na dadagsa sa mga pantalan na terminal matapos ang ilang araw din ng bakasyon kasabay ng Semana Santa. Kaya ang ilan sa ating mga kababayan, linggo pa lang ng umaga ay bumiyahe na pauwi para hindi sumabay sa Exodus. Gaya ni Annalie na nanggaling pa ng Nueva Ecija. Kwento niya, sulit naman na ang bakasyon kaya minabuti niya na maaga pa lang ay lumuwas pa uwi ng Pasig dahil mahirap na raw sumabay sa nakaambang mabigat na daloy ng trapiko sa mga kalsada.
Akala ko traffic eh. Kaya nag, ano ako, nagmadali ako. Eh wala naman traffic, dire-diretso. Baka mamaya traffic na eh.
Ganito rin ang dahilan ni Rachel na hindi na ipinagpabukas ang biyahe pa uwi ng Dumaguete. Mas maigi na raw na maging maagap kaysa makipagsabayan sa dagsa ng mga uuwi pabalik ng probinsya.
Gaya nito, mas mara- ah, marami namang ano dito. Mas marami pa siguro bukas. Mas mahal kasi yung ano, ticket y- sa ano sa eroplano.
Ah, okay.
Yung naisipan na lang namin magbarko na lang.
Ayon sa isang bus terminal, papalo sa lima hanggang walong libong pasahero ang dadagsa ngayong araw pa lang ng linggo. Pero posible anila na mas tumaas pa ito hanggang mamayang hating gabi dahil sa mga galing probinsya na uuwi pa Maynila. Kaya tinitiyak nila katuwang ang ilang ahensya ng pamahalaan gaya ng D O T R, P N P, L T F R B at iba pa na walang magiging aberya o pagkaantala sa biyahe ng kanilang mga pasahero.
Mabilis lang ang papila namin dito, maigsi lang ang interval para lahat ng terminal masuportahan natin ang mga bus. Mm. At the same time, para mabilis makarating mga bus natin doon.
Ayon naman sa pamunuan ng pier, aabot sa tatlong libong pasahero ng barko ang kanilang inaasahan na dadagsa sa kanilang pantalan. Samantala, maliban sa mga security personnel ng mga nasabing sakayan, nananatili ang presensya ng mga otoridad gaya ng P N P, P C G, B F P, D O T R, L T O, L T F R B at iba pa para masiguro ang kaayusan at seguridad ng mga pasahero kapwa ng mga pauwi sa mga probinsya at pabalik ng Metro Manila. Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.